Ba ako sa likod? Sa ngayon, nangangarap pa rin tayo ng magandang sound system. At uh, taon-taon ay meron tayong kasabay na okasyon. So, pagdating po ng Enero at may mga or ng January, mayroon na akong nakausap na may, uh, tawag dito, mga technicians, at uh, siguradong makaka-discount tayo dahil mayroon tayong limitadong budget para sa sound system. At uh, sinisigurado ko na sa ating parokya ay magagamit natin ito ng maayos para hindi tayo nagtsatsaga sa yon at yon na China-made. China-made na mga speaker. Well, okay naman yan. Bluetooth, okay. Ang problema lang, kapag na-connect po natin ang microphone, nagkakaroon na ng ground. Grounded siya. Ngayon, binuksan ko minsan yan, ay wala na akong magagawa dyan. But anyways, patuloy po tayong mangarap, managinip. Dahil kung para ito sa Diyos, para ito sa ating simbahan, ito ay magaganap. Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Panaginip. Sa dinami-dami ng ating ginagawa, nagkakaroon pa ba kayo ng panaginip? Uy, praise God. Yes, meron. Sino sa atin dito ang nakapag, nakapanaginip kagabi o nung nakaraang gabi? So far, naaalala niyo pa ba? Hindi na, no? Karamihan, hindi na. Siguro meron sa inyo dito na kapag nanaginip, parang totoo. Na kapag nagising ka, hinahanap mo yung napanaginipan mo. Nangyari ba sa inyo yan? Madalas sa akin nangyayari yan. Like for example, madalas yung basketball. Nanalo daw yung team natin ng championship. Kaya ang ginagawa ko, kapag feeling ko ganun ang nangyari, alam niyo, bola ng basketball, ano? Doon ko uh, pinapakiramdaman yung panaginip ko. So, humahawak ako ng bagay, katulad doon. So, yun lang ilang halimbawa. Meron din naman na kapag nanaginip tayo at biglang nagising, itutulog ulit natin. Kasi gusto pa natin ituloy yung panaginip natin. May part two. Ayaw nating maistorbo. Gusto nating malaman kung ano ang kasunod.
Meron din naman na sa panaginip, sa panaginip mo, tinadyakan mo yung kagalit mo. Pero pagkagising mo, yung katabi mo pala ang natadyakan mo. Yung asawa o kapatid mo pala, yung natadyakan mo. Akala mo nakaganti ka na sa kagalit mo, pero hindi pala. Kapatid mo, yung katabi mo ang natadyakan mo. Meron din naman sa atin na ang nananaginip ng gising. Mga bagay o pangyayari na gusto nating matupad. Pero madalas, sabi nga natin kanina, madalas sa ating mga panaginip ay malabo. Hindi natin maintindihan, hindi na natin maalala kung ano yung mga nangyari. At pilit po natin itong inuunawa o inaalala. But as we speak of dreams or panaginip, tulog man o gising, huwag po tayong matakot na managinip. Dahil maaaring ang mga ito ay mga senyales o palatandaan mula sa Diyos para sa atin, tulad ng nabasa sa Isaiah. Ngayong gabi, narinig natin sa Ebanghelyo na si Jose ay nanaginip. Detalyadong ipinaliwanag ng anghel sa kanya ang pagbubuntis ni Maria at detalyado rin na ito ay sa pamagitan ng Espiritu at kung ano ang dapat niyang gawin. Pero bakit si Jose ay nanaginip malinaw at detalyado pa? Kung karamihan sa atin ay malabo, bakit siya? Ayon sa ating gospel, si Jose ay matuwid na tao. Ibig sabihin ng matuwid ay sinusunod niya ang kautusan o katuruan ni Yahweh bilang Hudyo. At upang tayo ay magkaroon ng malinaw at detalyadong panaginip, dapat din tayong maging matuwid kagaya ni Jose. That is, sinusunod ang kautusan o katuruan ng Diyos, lalo na tayo ay mga kinikilala bilang mga Kristiyano. Simple, pero mahirap gawin, pero kinakailangan pa rin nating gawin. Tama? Piliting sundin ang katuruan ni Yahweh ng ating Diyos. Sa panaginip, ito na. Alam mo, pare, nanaginip ako kagabi. Ano yun? Naglalakad daw ako pataas sa hagdan. Tapos, alam ko, nararamdaman din natin to. Bigla akong nahulog. Nagising ako. Diba naramdaman natin minsan para tayo nahulog? Oh, tapos anong ginawa mo?
Uminom ng tubig. Kasi yun naman ang ano natin, uminom ng tubig, di ba? Katapos. O tapos, ano ba sa tingin mo ang ibig sabihin nun? Ay pare, pag nahulog ka daw sa panaginip mo, sigurado daw, saan ka pumunta mamaya, matitisod ka. Well, iyan ang pagkaka-explain niya. Sa panaginip, gaya ng example na yun, madami ang nagsasabi na ah, ang ganitong panaginip ay ganito, ganyan, ganyan, ganito. Like for example, another, gaya na lang daw. Ewan ko kung narinig nyo na ito. Kapag daw nanaginip ka na nabungal ang harap na ipin mo, nanaginip ha, pag nabungal daw, ang magiging katumbas daw nun ay bangungot o kamalasan ang mangyayari kapag ganun daw ang nangyari. Ito ang sabi nila. E di, paano yon? Mabuti pang wala na lang akong ipin para hindi mangyari yon, di ba? Madami ang naniniwala dyan. And as Christian people, bilang mga Kristiyano, hindi po tayo dapat basta-basta naniniwala sa mga ganun. So paano magkakaroon ng kasagutan ang ating mga panaginip? Kagaya ni Jose, maging mabusisi po tayo sa pagbabasa ng Biblia. Bakit? Kasi narito ang totoo. Lalong-lalo na yung paborito kong part ng Bible, ang aklat ng Kawikaan or Proverbs. Well, balikan niyo yan. Nandito ang totoo, nandito yung tamang kasagutan sa mga tanong natin sa buhay. Like example ng panaginip. Dahil nga, ang mga nakasulat dito sa ating Biblia ay nagmula sa Diyos, na ginamit niya ang mga tao para isulat ang kasaysayan ng kaligtasan ng tao. Balik tayo sa ating Biblia, sa Genesis. Kilala niyo ba si Jose? Ay, hindi. Di ba si Joseph, yung binenta, napunta ng Egypt? Yan. Siya yung kinikilalang Joseph the Dreamer. Si Joseph sa aklat ng Genesis ang interpreter ng panaginip ng Paraon.
Now, magtaka tayo bakit sa Paraon madalas ang panaginip, hindi pa kay Joseph. Ganito kasi, ang Paraon ay hindi Hudyo. Siya ay pagano, pero ginagamit siya ng Diyos para sa kaligtasan nilang lahat sa Egypt. Lalong-lalo na ang Israel sa panahong iyon. Ano yun? Like for example, ano yung mga napanaginipan ni Joseph? Magkakaroon daw ng yung seven? May mga numbers pa yan. Pitong bakang matataba, pitong bakang payat. Meaning to say, sa pitong taon, sagana ang ani. At sa pitong taon, hindi sagana. Ibig sabihin, tagtuyot. Yan. Example yun. So bago mag-interpret si Joseph kay Pharaoh, alalahanin din natin ito. Ganito ang kanyang sinasabi. Ang Diyos lamang ang makakapagpaunawa sa atin ng kahulugan ng mga panaginip. So we can see na kahit uh, gifted si Joseph to interpret dreams, kababaang loob niyang kinikilala ang Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng karunungan. Kaya po sa ating panaginip, kapag tayo ay mananaginip, ang tanging malalapitan natin para sa mga kasagutan ay ang Diyos, ang salita ng Diyos. At huwag din po tayong matakot sa panaginip or managinip. Dahil lang sa madalas tayong binabangungot, bakit kaya? Magtaka rin tayo, bakit kaya? Huwag pa rin tayong matakot na managinip. Idalangin pa rin natin sa Diyos na tulungan tayong maliwanagan ang ating puso at isipan, lalong-lalo na sa mga panaginip na ating nakikita, whether gising ka man o tulog. Malaking bagay ang prayer. Sabi nila, pag hindi ka nananalangin, ibig sabihin, puro bangungot. Ay, gustong-gusto ng demonyo yan. Hinahabol-habol ka. Yan. So, huwag po tayong managi- matakot na managinip. Idalangin natin sa Diyos na tulungan tayong maliwanagan ang ating mga katanungan sa ating mga panaginip. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Sa ngalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.